Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, guys. So ayan, tag-ulan ngayon, ano? Kagigising ko lang. Hi Panda, how are you? So, mamalengke kami ni Mrs. Kaya, let's go. Ewan ko sa'yo.
Ewan ko sa'yo.
Bagyo pala tayo, ano? So, signal number 1 tayo. Morning! Yan, maulan na umaga. Bagyo. Morning! <laughs> Ayan si Kiko. Morning! Nilagyan na ng buhangin, natanggal agad. So ayan, dito tayo sa Quirino Highway na, no? So, dyan lang tayo mamalengke sa Gumaok. Mabilisan lang ito, guys.
Ano bibili natin?
Ay,
Ha?
sino mag-ihaw?
Ano na?
Tempo? Oo, kulang talaga. So ito, nandito tayo sa Gumaok, guys, ano? Hindi namin alam kung anong bibilin namin.
Ano tayo?
Isda.
Sige, ah.
Ano bilhin mo?
Ito. 1.5 po.
So,
390.
mahal yung baboy ni ate. Pero, mag-isda na lang tayo. Hingi ako ng isda.
620 po.
Te, Batangas, tilapia Batangas yun, te.
Alright guys, punta tayo ng bundok. Meron tayong, magkano yung bibilin mong mangga? Isang kilo? So, mura lang isang kilo, 30. Subukan natin guys kung ano yung lasa niya. Kung matamis ba siya o hindi. Let's go. Dito tayo dumaan sa ano, skyline. Ito yung skyline.
So, dito tayo guys sa Ingkay Road, ano? Ito yung Braya. At ganyan na yung nagkita. So, nakaangat tayo sa taas, papunta ng bundok. Dito kasi sa bundok, maraming mga murang mga gulay, kung hindi gulay, mga prutas. Ayan, dumadami na yung lumalaki na yung paninda nila doon. Ayan.
Ah, dito, ito.
So, ito yung balon dito. Puntahan natin guys. Widening road kasi dito ngayon, ano? Kaya marami pang ginagawa. Ito yung balon. So mababaw lang yan, ayun lang yung tubig niya. Tubig pala. Hindi tayo ng tubig. Ito yung mangga na
Ah, si Layang, tawagin nyo.
Si ano po, si Lai? Lai ba yan?
Alin po?
Yung may-ari po ng tindahan? Yung nagdodoli?
Ako. Ay, iyan.
Ah, siya yung kachat ko po eh. Hindi niya tindahan to?
Akin po to. Ang kanya tindahan.
baka yung sa kanya.
Si Russell.
Galitan na ni nanay, oh.
Matamis yata eh. Hilaw.
Matamis ito kahit ganito doon.
Talaga. Galing sa puno niyo yan, Nay? Ayan mismo. Ah, dito sa puno mismo nila.
Kuha na nga yung 50 kilo, maano yung ano, marami pa yan sa loob.
Ah, talaga? Ayan, oh. Hindi ba lang nagbabago yung reaction ng mukha niya? Anong barangay ito, Nay?
Santo Cristo.
Ah, Santo Cristo pa rin. Laki talaga ng Santo Cristo, ha?
Bili muna tayo guys, pang sahog natin sa inihaw na bangus ano. Wala kaming luya, sibuyas, kalamansi at sili. Pangsawsawan mamaya. Ayan, nandito na tayo guys.
Ano kayo kay Ate? Bili rin ako ng kape.
Ayan, dito tayo ngayon sa bubong guys. Ayan oh, ang dumi, ang kalat oh. Linisin natin. <laughs> Saka yung mga tulo-tulo dito, ayusin natin guys. Madulas talaga ang tsinelas sa yero, no? Lalo na pagka yan, ganito. Huh, punit, oh.
Natapos na nga ako mamitas ng mga bunga ng avocado ano, na maliliit ano, at eto naman ngayon tayo sa labas para hindi naman nakakahiya sa mga dadaan dito sa labas. Ayan, hindi ko na nga pala namalayan yung oras. Hindi pa pala ako nananghalian. Ayan tuloy, inabot na ako ng alas 4 ng hapon. Natapos ko na rin lahat ng gawain sa bahay.
Ito! Nahulog!
Ayan guys, hindi ko sinasadya, no? Habang nanunungkit ako ng avocado, nalaglag ko yung camera ko. Buti na lang itong GO3 na to.
Inulog mo?
Napakatibay pala talaga na ito guys. Ayan, hindi alam gamitin ni Mrs. kung paano patayin yung ano, GO3 ko. Kaya ayun. Hindi niya ako maintindihan kasi layo ko sa taas. Nasa taas ako ng bubong. Buti na lang napindot niya agad.